Dagdag kaalaman po, ano ang gagawin mo kung meron kang traffic violation at may lalapit sa iyong traffic law enforcer at sinabing kukumpiskahin niya ang lisensya mo? Ano ang gagawin mo? Ibibigay mo ba? Wait ha, depende po yan. Alam ba ninyo na ang Land Transportation Office at mga deputized agency lamang ang pwedeng kumumpiska ng lisensya? Sa madaling salita, kung hindi LTO at hindi deputized agency, wala po silang karapatan na kumpiskahin ang inyong lisensya. Ayon po sa Republic Act 10930, sinabi ng Korte Suprema ng LTO lamang at deputized agencies ang pwedeng kumpiska ng license. E paano naman ang mga traffic law enforcers sa mga syudad? Sinabi po ni Department of Interior Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos na ang nang rebisahin lang ang mga LGU yung kanilang mga ordinansa hinggil po dito upang makasunod sa sinasabi ng Supreme Court. Ipinunto ni Abalos na traffic citation tickets lamang ang pwedeng ibigay ng kanilang mga tao at mga taga-LTO lang ang pwedeng kumumpiska ng lisensya. Pero teka, sino ba ang mga LTO deputized agents? Para po sa inyong kaalaman, kahit po ang ilang mga PNP Highway Patrol Group ay hindi po deputized ha, at maging mga traffic personnel ng LGUs, nakasuot man yan ng blue, green o anumang kulay. Para ikaw ay maging deputized kasi ng LTO, kailangan sumailalim ka sa training ng LTO. Meron kang deputation ID at deputation order. Pero take note, hindi po lahat deputized. Hanapin ang aking mga nabanggit para malaman kung sila ba ay deputized at pwedeng mag-confiscate ng license. Ang gamit din ng paniket ay yung tinatawag na TOP, Temporary Operator's Permit. Pwede mo yan magamit sakaling makumpiska ang iyong lisensya. So uulitin natin, LTO lang ang pwedeng mag-confiscate at mga deputized agent at hindi kung sino-sino lang. Dapat alam natin ang ating karapatan upang hindi po tayo magkaproblema. Sana'y may natutunan kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.